Ang Banal na Ebanghelyo ayon kay San Juan, John chapter three verses thirteen to seventeen. Walang umakyat sa langit maliban sa bumaba mula sa langit, ang Anak ng Tao. At kung paanong itinaas ni Moises ang ahas sa ilang, gayon din naman, kailangang itaas ang Anak ng Tao upang ang bawat sumasampalataya sa Kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sinumang sumasampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Hindi ipinadala ng Diyos ang kanyang anak sa sanlibutan upang hatulan ito, kundi upang iligtas. Ang talatang ito ay tinatawag na puso ng Ebanghelyo dahil ipinapakita nito ang pinakabuod ng plano ng Diyos para sa kaligtasan. Sa verses thirteen fourteen, ipinapaalala na si Jesus ang tanging daan patungo sa langit. Tulad ng pagtingala ng mga Israelita sa ahas na tanso upang sila'y gumaling, kinakailangang tumingin tayo kay Kristo at manampalataya upang maligtas. Sa verses fifteen to sixteen, maliwanag na ang lahat ng naglalagak ng tiwala kay Jesus ay tatanggap ng buhay na walang hanggan. Hindi dahil sa ating sariling gawa, kundi dahil sa dakilang pag-ibig ng Diyos. Sa verse fifteen, malinaw na ang layunin ng Diyos ay hindi upang tayo'y hatulan agad sa ating pagkakasala, kundi upang bigyan tayo ng pagkakataon na maligtas sa pamamagitan ni Kristo. Ang hamon sa atin, tanggapin at paniwalaan ang pag-ibig ng Diyos na ipinakita kay Jesus. Sa halip na mamuhay sa takot at pagkondena, tinatawagan tayo na mamuhay sa pananampalataya, pagtitiwala at pagtugon sa kanyang pag-ibig sa ating kapwa. Reflective situation. Isang mag-aaral ang nahirapan sa kanyang pag-aaral dahil sa kakulangan ng kagamitan at suporta. Sa dami ng problema, gusto na niyang sumuko. Ngunit sa pagbasa ng Juan three sixteen, napagtanto niya na kung ganoon na lamang kamahal ng Diyos ang mundo, at siya'y kabilang dito, may halaga ang kanyang buhay at may dahilan kung bakit siya naririto. Naramdaman niyang hindi siya iniwan ng Diyos at siya'y binigyan ng bagong pag-asa. Mga larangan ng buhay na pwedeng pagnilayan. one. Pamilya. Sa kabila ng hindi pagkakaunawaan, ang pagmamahal ng Diyos ang nagtuturo ng pagpapatawad at pagbabalik loob. two. Pag-aaral, trabaho. Kapag nakakaranas ng pagod, stress o pagkabigo, ang pangako ng buhay na walang hanggan ay nagbibigay ng direksyon at lakas. three. Komunidad. Sa lipunang puno ng diskriminasyon at panghuhusga, ang Juan three verse seventeen ay paalala na si Jesus ay dumating hindi upang humatol, kundi upang magligtas at magbigay ng pag-asa.
four. Pananampalataya. Kapag nadadama ang paglayo sa Diyos dahil sa kasalanan, ito'y paanyaya na bumalik, dahil mas malaki ang kanyang pag-ibig kaysa sa ating pagkukulang. Panalangin. Amang mapagmahal, salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig na ipinakita sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus. Salamat dahil hindi mo kami hinatulan, kundi iniligtas at binigyan ng bagong buhay. Panginoon, turuan mo kaming manampalataya ng buo sa iyo sa gitna ng aming mga pagsubok, sa pamilya, sa trabaho, sa pag-aaral, at sa aming komunidad. Huwag mong hayaang madaig kami ng takot at pagkabigo, kundi patuloy naming maramdaman ang iyong pagkalinga. Gabayan mo kami na mamuhay ayon sa iyong pag-ibig at maipakita ito sa iba. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.